May mga sandali na tila nagtataglay ng banal na lakas, kung saan ang katahimikan ng gabi ay nagiging panalangin at ang oras ay bumabaluktot upang ilantad ang isang engkwentro sa pagitan ng langit at lupa. Ito mismo ang nangyari sa gabi ng Marso 2, 2008, nang sa kripto ng Santa Maria delle Grazie sa San Giovanni Rotondo, isang maliit na grupo ng mga tapat na mananampalataya at mga autoridad ng simbahan ay nagtipon para sa isang kaganapan na minarkahan ng pananampalataya, paggalang at pag-asa, ang paghuhukay sa katawan ni Padre Pio ng Pietrelcina. 40 taon pagkatapos ng kanyang pagkamatay, ang seremonyang ito ay naghangad hindi lamang ng kanonikal na pagkilala, kundi upang muling buhayin ang apoy ng espiritualidad na iniwan ng santo para sa lahat ng lumalapit sa kanya. Ang paghahanda para sa gabing ito ay nagsimula ilang araw bago. Sa hapon ng Pebrero 28, 2008, alas 7 ng gabi, ang paunang yugto ng pagkilala ay isinagawa, isang solemne na sandali kung saan ang kripto ay napuno ng isang malalim na kapaligiran ng panalangin at meditasyon. Ang ilang mga naroroon, matulungin at magalang, ay sumaksi sa pagtanggal ng monolithic na block ng berdeng granito at ng pink na granite base na nagprotekta sa libingan, isang kilos na puno ng simbolismo dahil doon nakahimlay ang labi ng isang taong nagmarka sa espiritual na kasaysayan ng ika-20 siglo. Nang dumating ang gabi ng Marso 2, isang kusang loob na prosesyon ng mga sulo ang nagliwanag sa daan sa bayan na umaalingawngaw sa mga alaala ng isa pang gabi noong Setyembre 22, 1968, nang ang isang pulutong ay nagtipon para sa huling paalam sa santo. Ang apoy ng mga sulo ay tila sumasayaw sa hangin na dala ang paggalang at pagmamahal ng mga tapat, isang buhay na simbolo ng isang pananampalataya na hindi kailanman namamatay. Ang katahimikan, paggalang at panalangin ang nagdala kay Arsobispo Dom Domenico Umberto D'Ambrosio kasama ang mga miyembro ng mga tribunal ng simbahan sa kripto upang simulan ang sagradong ritual na magmamarka sa petsang ito. Ang sandali nang ang mga konkretong slab ay tinanggal upang ipakita ang lugar ng libingan ay napuno ng isang aura ng kabanalan. Alas 10:17 ng gabi noong Marso 2, 2008 at ang sandaling iyon ay tila nasuspinde sa oras. Sa gitna ng mga awit at panalangin, ang seremonya ay nagpatuloy sa pagbasa ng notaryo ng orihinal na akto ng libing na ginanap noong Setyembre 26, 1968 na nagpapatibay sa makasaysayang at espiritual na bigat ng lugar na iyon. Ang dahilan sa likod ng paghuhukay ay malinaw na ipinaliwanag ni Fra Aldo Brocato na nagsabi na ang layunin ay upang matiyak ang isang marangal at sapat na paggamot para sa labi ni Padre Pio na pinapanatili ang mga ito upang ang mga susunod na henerasyon ay maramdaman ang presensyang iyon na tulad ama at espiritual, isang pinagmumulan ng kaaliwan at inspirasyon. Ang responsibilidad ay napakalaki, ngunit ang pagmamahal na gumagabay sa mga lalaki at babaeng iyon ay mas malaki pa. Habang maingat na iniaangat ng mga manggagawa ang mga semento na semento, ang mga tunog ng mga martilyo at pait ay umaalingawngaw bilang isang tawag sa mga pusong naroroon na humahalo sa magalang na katahimikan ng kripto. Ang bawat fragment na tinanggal ay nangangahulugan na ang katawan ni Padre Pio ay malapit nang muling makasama ang kanyang mga espiritual na kapatid, ang kanyang mga anak ng pananampalataya at debosyon. Alas 11:19 ng gabi, ang inaasahang sandali ay dumating. Ang malalim na katahimikan ay nabasag ng mahinang palakpakan, tahimik na luha at isang kolektibong pakiramdam ng emosyon at pasasalamat. Ang kabaong na natatakpan ng isang pelus na may mga relihiyosong emblema ay inilagay sa harap ng arsobispo na tinulungan ng tagapagtanggol ng katarungan at ng notaryo ay sinira ang orihinal na mga selyo na inilagay noong Setyembre 26, 1968 pagkatapos ma-verify ang kanilang integridad. Ang pagkabalisa ay tumaas sa mga naroroon habang tinatanggal ng mga eksperto ang mga proteksyon na layer. Ang unang kabaong ay nagpakita ng mga palatandaan ng kalawang habang ang pangalawa na gawa sa zinc ay nasa mahusay na kondisyon, walang mga palatandaan ng pagkasira. Alas 11:30 ng gabi, ang layer ng zinc cladding ay inalis na inilantad ang katawan ng santo. Ang isang sandali ng ganap na katahimikan ay bumalot sa kripto. Nabasag lamang ng tunog ng mga panalangin at awit na pumuno sa hangin. Ang proteksyon na salamin na natatakpan ng condensation ng singaw ay tila nagdadala ng mga luha ng mga taong sa panalangin ay humingi ng kaaliwan at lakas. Ito ay ang pagmuni-muni ng kahinaan ng tao at ng banal na proteksyon, isang tahimik na simbolo ng paglipas ng oras at banal na pangangalaga. Pagkatapos, sinunog ng arsobispo ang mga relikya habang umaalingawngaw ang mga awit ng Te Deum na ipinagdiriwang ang engkwentro sa banal.
Ang kabaong ay pagkatapos ay dinala sa isang katabing silid na espesyal na inihanda para sa kanonikal na pagkilala at mga pamamaraan ng pagpapanatili, kung saan sinimulan ng mga eksperto ang maingat na pagsusuri ng katawan. Mahigit 200 tao ang naghihintay ng sabik sa kripto, nagkakaisa sa panalangin at emosyon na nagbabahagi ng natatanging sandaling iyon ng pananampalataya at pag-asa. Nais naming imbitahin ka na sumusubaybay sa kwentong ito na maramdaman na bahagi ng espiritual na pamilyang ito. Kung ang kwentong ito ay tumatama sa iyong puso, isulat sa mga komento ang iyong mga karanasan, ang iyong mga panalangin, ang iyong mga alaala na may kaugnayan kay Padre Pio. Dito, ang bawat salita mo ay nagpapatibay sa isang kadena ng pananampalataya na tumatawid sa mga henerasyon. Kung hindi ka pa bahagi ng landas na ito sa amin, sumali sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel upang sama-sama nating maipagpatuloy ang paglalakbay na ito ng liwanag at pag-asa na tumatanggap ng mga kwento at nagdiriwang ng lakas ng pananampalataya. Ang balita ng paghuhukay ng katawan ni Saint Pio ay mabilis na kumalat sa buong mundo na umaalingawngaw sa mga kaluluwa ng libo-libo na nakahanap sa kanya ng isang simbolo ng pag-asa at pagbabago. Bago mag-1:00 ng umaga, inihayag ng pastor ng arkidiosesis sa mundo na ang libingan ay binuksan na nagbibigay daan para sa isang maingat na proseso na magagarantiya ng pangangalaga at pagpapanatili ng katawan ng santo. Bagaman ang lugar ng libingan ay nagdusa mula sa kahalumigmigan, resulta ng paglalagay ng sariwang plaster bago ang libing noong 1968, ang pangkalahatang estado ng katawan ay ikinagulat ng mga naroroon dahil sa pagpapanatili nito. Ang pagtuklas na ito ay lalong nagpatibay sa pananampalataya ng mga taong nakakita doon ng isang buhay na patotoo ng banal na kapangyarihan na gumagana sa material na mundo. Noong Abril 24, 2008, pagkatapos ng lahat ng mga pamamaraan na nakatuon sa pagpapanatili, ang katawan ni Padre Pio ay sa wakas ay inilantad para sa paggalang ng mga tapat sa parehong kripto kung saan siya namahinga sa loob ng 40 taon. Ang eksibisyong ito ay tumagal ng halos 1.5 taon na nagpapahintulot sa libo-libo na makita ang kanyang tahimik na tingin at maramdaman ang kanyang presensyang tulad ama, isang espiritual na yakap na nagbigay kaaliwan at inspirasyon. At pagkatapos, ang katawan ay inilipat sa simbahan na nagtataglay ng kanyang pangalan, isang lugar ng liwanag at pagtanggap kung saan ang pamana ng santo ay nananatiling buhay, na nag-iimbita sa bawat bisita na baguhin ang kanilang pananampalataya, palakasin ang kanilang pag-asa at maglakad ng may tapang sa mga laban ng buhay. Ang kwento ng paghuhukay ay, sa makatuwid, isang imbitasyon sa ating lahat na kilalanin ang presensya ng banal sa gitna ng pang-araw-araw na buhay upang maniwala na ang tunay na pagmamahal ay hindi kailanman namamatay at upang magtiwala sa biyaya na nagbabago kahit na ang pinakamahirap na sitwasyon. Sa pagtatapos ng kwentong ito, iniiwan namin ang aming puso na bukas para sa iyo na sumusubaybay sa amin. Hindi lamang ito isang kwento mula sa nakaraan, kundi isang buhay na patotoo na pumipintig sa pananampalataya ng bawat isa na nakakaramdam ng paghipo ni Padre Pio sa kanilang buhay. Kung naranasan mo na ang kanyang pamamagitan, ang kanyang lakas o ang kanyang kaaliwan, inaanyayahan ka naming ibahagi ang iyong mga kwento dito sa mga komento. Ang iyong mga salita ay magiging liwanag para sa marami na naghahanap ng pag-asa at kaaliwan. Ang channel na ito ay isang espasyo para sama-sama nating ipagdiwang ang kapangyarihan ng pananampalataya, panalangin at pagmamahal na nagbubuklod sa atin sa pakikipag-isa. Nais naming marinig ang iyong tinig, ang iyong mga alaala at ang iyong mga mungkahi para sa mga paksa na nais mong makita na tinatalakay dito. Ang iyong pakikilahok ay mahalaga para lumago ang komunidad na ito sa espiritualidad at pagmamahal. Kung hindi ka pa bahagi ng pamilyang ito, inaanyayahan ka naming mag-subscribe, hindi lamang upang makatanggap ng nilalaman, kundi upang mangako sa amin sa isang paglalakbay ng pananampalataya at pagbabago. Naway ang kapayapaan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo ay sumaiyo na nagliliwanag sa iyong mga hakbang at nagpapatibay sa iyong puso. Naway si Padre Pio ay patuloy na maging isang liwanag sa iyong paglalakbay, isang kaibigan at gabay na laging naroroon.